Bago po natin simulan ang video na eto ay una sa lahat binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla. At welcome back po ating munting channel. Hiling ko po sana na huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay pag-usapan po natin ang kaganapan sa 18th Roses sa debut ng ating idolong si Carla, na kung saan ang panghuli na kapartner ni Carla na sumayaw ay walang iba kundi si Kuya Jomar, at ang hinihintay ng lahat simula pa lang sa pagtawag ng kanyang pangalan habang papalapit kay Carla ay grabe ang reaksyon ng mga tao, lalong-lalo na si Kalingap Rab na makikita po natin na tumatalon-talon pa sa kilig at grabe ang hiyawan ng mga tao simula sa umpisa hanggang matapos ang kanilang pagsayaw. Tara at pakinggan po natin ang sobrang nakakakilig na pangyayari.
R. Jacob, the biggest round of applause. Mga kalingap, palakpakan tayo once again for our final rose. We have Mr. Jomar Jacob. Ako, parang narinig yata dito ang mga Jomar. Once again, ladies and gentlemen, completing our 18 roses. Muli po, gusto ko pong invite here in front the member. Ano po ba kayo katagal magkakilala ni Carla?
3 months na po kami.
3 months na kayo ni Carla. Nako, syempre.